Ang dami itlog ng manok na to. Iba 50.
Ah, dito lang itlog sa ano, mga kahoy-kahoy.
Wala siyang ano. Kaya pala nawala. Akala ko hindi tumigil na pag-itlog. Ayun oh.
Ay, dito. Gumawa siya ng bahay. Kainin ng bayawak yan.
Wala ba dito? Kaya toto nga, sa damuhan lang din ng itlog. Limlim.
Eh, dito lang naglimlim sa damuhan.
18 ang itlog na. Hindi yung kanina.
Dami.
Kasi nawala kahapon. Sabi ko na, sana kayong manok ng hapon. Dito pa naghahapon ah. Sabi ko naglimlim siguro yun.
Ganda ng taguan mo ah. Sa maliliit na kawayan ah.
Wala namang ulam. Wala ko doon itlog.
Yan.
Wala namang ano baka. Eh nakita ko sa pupo, parang may daanan dito ah. Sinilip ko dito. Nandyan pala. Kagabi pala nag-umpisa na limlim yan.
Lumalabas naman pag gutom.
Kasi kahapon ng hapon, nasa bahay pa yan eh. Nasa Dodong. Pero ng umaga, pagbukas ko sa
Dito sa ilalim guys oh. Yung manok na itim. Ang itlog dito, ang dami daw, 18 halos. Yung ibang mga manok doon, napisa na. Pisa na yung mga sisiw doon. Yan, dami.
Hindi pantay yung puno.
Dami mga sisiw.
Pinubuksan mo. Di ba, puno ng ulam. Manok
Ano ba yung ulam doon?
Manok sa baboy yan. Bili ni Maling isda eh.